Magandang umaga, mga kasari. Share ko lang sa inyo yung pinamili ko kagabi, mga kasari. Bali, kunti lang itong pinamili ko, mga kasari. Meron ako dito isang kahon na maliit. Tapos may isa akong paper bag dito. Kunti lang laman nito kasi sa kabilang grocery ko to binili. Itong nasa kahon, mga kasari, ang napamili lahat-lahat namin dito ay 1,085. Ayan. 1,085. Kasama ko ang anak ko mamili. Ngayon, tuwing magbabayad, mga kasari, anak ko ang magbabayad sa counter kaya siya lang nakakaalam nito kung ano yung mga kinuha niya o kasi minsan may naiiwan kami sa basket pag namimili kami. Ayan. Ayan, ito ang pamili namin, mga kasari. Oh. Kalahating dosena na Mama Sita's. Tapos may nag-request sa amin nito, mga kasari, oh. Tasty Boy. Ayan. Bali dalawang piraso lang muna binili namin. Isang spicy at saka isang ang flavor ng isa. Ewan ko kung nasaan yung isa nito. Anong tawag nun? Mamaya ko na lang sabihin kung anong flavor ng isa nito, mga kasari, kasi nasa ilalim yung isa nito. Hindi ko alam, nakalimutan ko kung anong flavor ng isa nitong kinuha namin. Tapos mga chichirya, mga kasari, mga ilan-ilan lang kinuha namin. Ayan. Ilan-ilan lang yan, mga kasari, para maraming items kaming mabili. Kaya ilan-ilan lang yung kinuha namin chichirya kasi maliit lang yung dala naming pera. Tapos ito naman, mga kasari. Bali anim ito, mga kasari, kagabi. Kinain ko na yung isa. Ito. Ayan. Dilaw na ang kinukuha ko ngayon, mga kasari, kasi yung choco nito, nagsawa na yung mga bata. Kaya dilaw naman yung kinuha ko. Tapos, ayan, ito pala, mga kasari, oh. Garlic flavor pala tong isa, mga kasari. Ayan. Kasi hindi namin alam kung ano yung gusto niyang flavor, kaya kumuha kami ng dalawa. Kasi bali dalawa lang yung nandoon sa grocery nito. Dalawang flavor lang. Kaya kumuha na kami ng yung maanghang at saka itong garlic. Tapos dalawang suka na 200 ml. Ayan. Tapos isang bote na ketchup. Ayan, isang bote lang kasi minsan lang kasi may nabili nito, mga kasari. Tapos toyo na aba, silver swan pala itong nakuha ko, mga kasari. Akala ko Datu Puti. Minsan, wala kasi nitong nabili sa akin ito, mga kasari. Sa pagmamadali ko kagabi, mga kasari, nakakita lang ako ng toyo. Hindi ko na nabasa na kung anong tatak nung nakuha ko. Teka lang po. Saglit lang, mga kasari, may nabili lang. Ayun, mga kasari, ang hirap mag-vlog pag mayroong maya-maya may nabili, maya-maya katatayo. Tapos ito, Knorr Cube, chicken, at saka pork. Ayan, hindi ako nakuha ng Knorr na beef, mga kasari, kasi minsan lang may nabili ng tulad ng aking beef doon. Ayan, na-stock lang. Minsan lang kasi may nabili ng Knorr Cubes na beef.
Ito. Teka lang mga kasari, may nabili uli. Tapos mga sabon-sabon naman to mga kasari. Ayan. Halos mga sabon-sabon at shampoo, Colgate naman to mga kasari. Mga importante kasi ito sa tindahan ko mga kasari. Ito yung mga mabenta sa tindahan ko. Kaya napansin niyo mga kasari, ang madalas na binibili ko yung mga sabon-sabon. Ayan. Ayan mga kasari, o close up, may free siyang isa. Ayan. Malaking bagay yung may free tayong nakukuha mga kasari kasi dagdag kita na din. Tapos Dove na ano, kulay pink, shampoo, may free isa. Tapos surf powder na dilaw, may free din siyang isa. Yan. Ito, wala akong nakuhang free dito mga kasari. Minsan lang kasi nagkakaroon ng free ng ganito. Surf fabric na ano, kulay pink. Tapos cream silk na green, may free siyang isa. Ayan. Madami-dami yung nakukuha namin na free ngayon mga kasari. Tapos Ariel na liquid, ayan, may free ding isa. Tapos Palmolive na pink, may free ding isa. Tapos ito, Surf powder na green, may free din siyang isa mga kasari. Ayan, halos may free yung nakuha ko mga kasari. Ayan. Tapos ito namang Surf liquid, wala siyang free. Minsan lang siya nagkakaroon ng ano, free. Mayroon na tibek! Teka lang mga kasari, may nabili lang. Tapos mga kasari, dalawang Safeguard lang kinuha ko mga kasari. Tapos may isang Safeguard dito na kulay violet mga kasari kasi ganito kasi yan mga kasari, may kwento lang ako saglit sa inyo mga kasari. Nung naoperahan ako sa bato sa apdo, mayroong ano, naubusan kasi kaming sabon na Safeguard. Ngayon, yung katabi namin, binigyan kami ng ganito. Tapos ang bango niya kasi, kaya nakita ng anak ko, minsan lang kasi may ganitong kulay mga kasari. Nakita ng anak ko kahapon, ayun, kumuha siya ng isa. Mabango to mga kasari, subukan nyo. Teka lang po. Tapos tatlong kala na ano, parang todo tipid na din. Ayan, tatlong kala. Ginaya na ng kala yung todo tipid. Ayan, tatlo. Tapos tatlong ano, todo tipid. Ayan. Tapos meron ako dito sa isang paper bag. Kasi nga, <clears throat> sirain ko na lang ito. Walang ano, walang free doon sa una namin pinuntahan na grocery. Kaya doon kami sa isang grocery pumunta mga kasari para makakuha kami ng free. Tapos yung Dove na ano, Dove na blue shampoo. Ayan, nakakuha kaming free. Doon sa binilhan namin nito mga kasari, walang free yung Dove nila na blue. Yung kulay pink lang. Ayan. Ito oh. Pink lang may free sa kanila. Kaya pumunta kami doon sa isang grocery. Ayan. Kasi malaking bagay din mga kasari. Nandoon na rin naman kami sa bayan. Bakit hindi pa kami pupunta doon sa isang kabilang grocery para makakuha kami ng free? Ayan. Ayan, nakakuha nga kami ng free mga kasari. Tapos yung Ariel ko mga kasari, powder tatluhan. Ayan, may free din. Ang bilis maubos nito sa akin ito mga kasari.
Tapos yung, ayan. Ayan, doon kasi sa unang binilhan namin grocery mga kasari, walang free yung red nila. Ayan, may nakuha siyang ano. Yung anak ko na lang kasi pinapunta ko doon sa isang grocery. Ayan, nakakuha siya ng free. Doon sa unang pinuntahan namin, walang free yung red nila. Tapos, ito, doon sa unang grocery na pinuntahan namin, kumuha na kami ng isa nito pero ano, iniwan niya sa basket kasi sabi niya baka doon sa kabilang grocery may free. Pero pagdating niya doon sa isang grocery, wala pa rin free yung ganito. Ayan, alam niyo ba mga kasari, itong kulay blue na ito. Minsan lang siya nagkakaroon ng free. Ang laging may free eh, yung pink at saka green. Mayroon po. Ayan lang mga kasari. Ayan lang napamili ko mga kasari. Napamili namin kagabi. Ayan. Ayan mga kasari, oh. Nakakatuwa. Ang dami kong nakuhang free. Dagdag kita na rin kasi mga kasari pag yung ano, pag yung mga may makuha kang mga free, malaking bagay na talaga kasi, mga kasari, pag may nakuha kang free. Kami mga kasari kagabi hindi na kami namamasahe kasi wala kami pamasahe na gagastos kasi nasakay lang kami dun sa asawa ko. Kaya tuwing gabi kami namimili kasi uwian na siya nun pag yung ano, nasakay kami sa kanya. Kaya wala kaming pamasaheng nauubos ano kagabi. Minsan kasi mga kasari pag yung gabi kami namimili tapos wala na siya, hindi namin siya makita, namamasahe din kami. Kaya pag may nakuha kang free, libre ka na rin sa ano, libre ka na rin sa pamasahe. Ayan mga kasari, o tiba-tiba kami sa ano, sa free ngayon. Ayan. Ganyan din ba kayo mga kasari pag namili eh, ang hanap nyo eh, may mga free din. Ayan. Ayan. 1,000 mahigit lang yung napamili namin mga kasari. Doon dito kasi sa kabilang ano, doon sa pinuntahan ng anak ko sa kabilang grocery, hindi ko kasi alam kung ano, kung magkano lahat na pamili niya kagabi. Hindi ko makita yung resibo kasi.
Sabi niya Camel?
Ilan po?
Isa lang po.
Ayan mga kasari, hanggang dito na lang tong vlog ko. Maraming salamat sa panonood at suporta nyo.